Aba ayos, na-approve na pala yung loan ko sa Simbayanan. Hello kuya, na-approve na yung loan natin sa Simbayanan. May pangdagdag puhunan na tayo sa negosyo. Sisend ko na lang sa'yo para makapag-restock na tayo mamaya. Okay, sige. Tumatawag si Jo Marie. Hello, Joms.
Hello, Renz. Meron ba diyang budget na pwede ko mahiram? Gagamitin ko sana pang negosyo eh.
Naku, nagamit ko na yung budget ko para sa stock ng shop ko eh. Pero pwede kitang tulungan para makapag-register sa Simbayanan at makapag-loan.
Ay, narinig ko na yung Simbayanan eh. Parang sa tingin ko, mahirap mag-apply.
Madali lang to. Just visit simbayanan coop dot org, i-click ang menu at ang How to Become a Member button. Dito makikita na ang step-by-step procedure kung paano mag-apply sa Simbayanan at pwede mo rin i-click ang Become a Member button sa ibaba para makapag-register ka through online.
Kita rin pala dito ang iba't ibang services na meron ang Simbayanan, gaya ng insurance at loan. At hindi lang pala cash ang pwedeng i-loan. Meron din car loan at iba pa.
O di ba, ganun lang kadali mag-register sa Simbayanan. Di mo na kailangan umalis ng bahay. Basta may internet ka, makakapag-register ka. Just visit simbayanan coop dot org for more info.